Ayos pa.
Ayan.
Ano ito?
Ha?
Pinama ito wala. Utod gud ito.
Ugdo.
Mama ito tayo. Nangagat pa no. Sa ating katunga mo. Anong katunga?
Ano? Makagat pa ini.
Semilya.
Ah, similya sa mo ito. Mataba kung tayo ni ha?
Hindi na yung katog. Utod.
Hmm, hmm. Ito.
Hindi malaga. Hmm.
May taba oh.
Hmm.
Paano man na makadalagan man?
Dumalagan yung toto. Kagat pa no. Ay, manggaling. Oh, may kagat. Ah, tumangkas ang kagat.
Ah.
Mataba, mataba na di mga sini. Ah.
Ayun na mga kita, nakahuli kami ng alimango. Taba oh. Yung kulay dilaw na yan mga kayot, yun yung taba. Not bad, may nahuli kaming alimango. Ito.
Mata.
Bergmata.
Dako.
Hmm. Dutay lang. So, yan ako mga kayot. Eh, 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 dolo. For today's video, good morning, good afternoon, good evening kung ano oras man ito mapanood. So, ngayong gabi na to, ayan, dito kami sa Katunggen. Ito yung part two ng vlog namin ngayong Mayo. So, matagal-tagal kaming nawala sa vlog. Hindi naman total nawala. Mga isang araw lang naman di ako nakapag-upload. Gawa lang yun. Medyo busy tayo ngayon sa mga araw na to.
Ito ay.
May mga bagay-bagay tayo na kailangan din gawin yun. Aray. At ito, nagbabalik ulit kami kasi low tide na ngayong tuwing gabi. Ito yung part two. Nandito na kami. May challenge kasi ako sa kanya. Pag nakakuha kami ng alimango is magtatagay-tagay kami. Kung makahuli kami ng alimango. Aray! Ha?
Ba.
Kung makahuli kami ng alimango. Pero kung wala, edi mumukbangin namin.
Wala.
Kakainin nila.
Pakita mo baga pag nagluto.
So, sa may nag-comment pala doon mga kayot. <laughs> Sa doon sa last video ko, nakalimutan ko na kung sino ka. So, sabi niya kasi doon, ipapakita daw yung pagluluto namin. Aray! Ng kuwa. So, mamaya, papakita ko sa inyo kung ano lang ginagawa namin. Hindi naman kasi namin, inano, nilapuhan lang namin eh. Ay.
Adi.
Nilalapuhan lang.
Oh, dako.
Ate, budos.
Ubos.
Laki oh. Andoy oh, shoutout sa'yo Andoy. Ayan oh. Ano sabi ko sa'yo? Pag yan, yung ahas dito na ako. Grabe talaga pagdako talaga yung sulot nito na damit. Grabe yung huli namin karigmata. <laughs>
At pala sa mga ito, pwede pag uwi, naka-albo naman, yung dako.
Ayan. Dako.
Nagbabalay-balay man. Aduh, aduh.
Hmm.
Ayos ba?
Ayan.
Ano ito?
Ha?
Sinama ito wala. Utod gilid pa.
Ugdok.
Mama ito tayo. Nangagat pa no. Sa ating katunga mo. Ang anong katunga?
Ano? Makagat pa ini.
Similya.
Ah, similya sa mo ito. Mataba kung tayo ni ha?
Hindi na katog. Utod.
Ha? Ha? Ito.
Hindi malaga. Hmm.
Mataba ha.
Hmm.
Paano man na makadalagan man?
Hindi malaga ito utod. Kagat pa no. Ay, manggaling. Oh, may kagat. Uh, tumangkas ang kagat.
Ha?
Mataba, mataba nga di mga sini. Ah.
Ayun na mga kita, nakahuli kami ng alimango. Taba oh. Yung kulay dilaw na yun mga kita, yung taba. Not bad, may nahuli kami alimango. Not bad, nahuli kami ng alimango. Pero maliit yun, tawag doon similya. Yung tawag sa amin. Similya tawag sa amin dito kapag maliit yung alimango. Wala, share ko lang.
Ay, luwag. Hindi luwag. Lun.
No.
Tigret hindi ba?
Kaon na naman.
Sige pa, sumasira man.
So, kakainin niyo niya.
Ha? Hilaw.
Hmm.
Hmm. Mm.
Mukbang.
Sarap.
<laughs> Shee, panis. <laughs> Adiyo. Ay, di, karigmata.
Hmm.
Ano na ba, wait lang.
Mata.
Ay, karigmata, kadako.
Ay na.
Adaw.
Wala pa lima.
Ano alimango, ul, ano na pala nakita ko?
Sudah gagat ini.
Ha?
Sudah gagat.
Ambot, talikod lang na, ano ni? Wala ko alimango. Ato pa, pa, ada pa sa babaw.
Ay.
Adiyo, adiyo, adiyo.
Ay.
Adiyo.
Yun udah.
Magralagan. <laughs> Uno ni pala.
Ano man, ini man.
Ito na.
Limalas man.
Ito na. Eh, putik. Demonyo man ang ayam ah.
Uy, nag-uuwang.
Eh, sorry.
Hindi, nag-uuwang.
Ay na. Ano, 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 sumugod na. Sa buo.
Ayun ito. Kung ako alimango ka, nakita ko pa ng ano niya.
Yan pala.
Lakas ng agos ng dagat mga kayo. Para kaming uh, aanurin. Ahon tayo, hindi natin kaya. Basakan!
Ay.
Adi oh. Dali na lubok sini. Adi oh. Ito na, ito na. Ito na.
Da da usali da da da.
Ano?
Oh, dali, dali. Eh pag eh pag pag.
Balbagi. Basta. Basta.
Uh-huh. Pakali talaga.
Ayan na, na, na. Basta gusto na yan.
Di man, tuon tuon man na ano na to nura man. Okay na. Patay mo hindi kayo mga kagat kagat na.
Ano?
Ito na, ito na dito. Ito na dito, ito na, ito na.
Alimango? Ito.
Ito na, ito na. Ito na, ito na.
Alimango.
Ubus ang kasag niya, ang kagat niya.
So ayun na nga guys, ay mga kayotis. Nakahuli kami ng alimango. Yun, pakita mo nga ano. Dito muna ako nag-intro ko ay nag <laughs> kinagat yung tropa natin. Tanggal yung dalawang kagat. So natalo ako sa challenge. So accepted. Kasi sabi ko alimango, wala naman akong sina nasabi na malaki or maliit.
Ha? Ano lang, pilit-pilit dito John Paul.
Ah, pilit-pilit.
Ha?
Pilit-pilit pa.
Adto pa ako sa likod.
Ha?
Relax ka lang. Mahinang kalaban. May mga dara kami.
Kalma, kalma.
Bibi kalma. Te. Te, kadarag ko. Ayan siya mga ito.
Hmm.
Ayan, alimango. Dalawa yan, yung isa maliit. So, not bad. Uy ka lang. <laughs> Grabe ang paingon. So yun mga ito. Ayan. Anong ginawa mo, boy?
Di.
Tama mo.
Ano?
Ano?
Hindi di. Hindi pa sir.
Uro mo.
Maliliit lang. Eh, maliit lang na alimango.
So pinilit na talaga kunin kasi nasaktan na siya eh. Pag unang yung unang paghawak, yung paghawak pa lang niya mga kayot. Tapos piningit na agad siya. Yung pingit, yung sinipit.
Ano pinipit? Pinipit.
Sinip. Ano yun?
Oh. Suwang. Suwang.
Putik na yan. Minumulto na naman kami dito. Nagkikwento lang naman ako nangyayari.
Bibi, kalma. Huwag mo akong dahilan dahil tabihan ka.
Nagkikwento lang naman. Relax.
Ito ay adyong. Ano sabi ng adyong?
Ay, sus!
Naisaw!
Ay, sus! Buwa. Ay, hindi. Ay, sus tayo. Ay, sus!
Eh, pangit eh. Ito, ano, ano naman ha?
Karig mata.
Ano, ano naman eh? Walang baro, baro.
Ano?
Sakit naman eh. Mga gat.